Ibinunyag ng House Quad Committee ang matrix na nagpapakita ng koneksyon ng sindikato ng Yang Brothers sa mga ilegal na POGO. Ang kanilang mga kumpanya ginagamit umano para sa mga ilegal na aktibidad tulad ng drug trafficking at money laundering. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Inilabas sa pagdinig ng House Quad Committee noong Biyernes ang matrix ng umano'y malawak na crime syndicate.
Alleged connections of Michael Yang in Davao City.
Ang nasa likod daw nito, ang economic advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Yang, kanyang kapatid na si Tony Yang at kasosyo nila na si Alan Lim na sangkot din umano noon sa isyu ng Pharmally. Sinasabing konektado ang kanilang mga kumpanya sa mga kumpanyang may kinalaman sa illegal na POGO at sangkot sa iba't ibang krimen tulad ng money laundering, illegal na droga at human trafficking.
Trading Company naman po ay isang korporasyon din na pagmamayari ni Hong Jiang Yang.
Ginagamit daw ang mga lehitimong negosyo bilang front sa kanilang illegal na aktibidad. Kasama raw dyan ang mga kumpanyang binuo sa Davao City noong twenty eleven.
Base sa mga reports, ay itong D C L A Plaza ay ginagamit lamang bilang front ni Michael Yang to conduct his illegal activities. Dito daw labas-pasok ang mga drug couriers. Ang Yangtze Group Trading Company naman po ay isang korporasyon din na pagmamayari ni Hong Jiang Yang at Michael Yang na sangkot sa mga illegal importation ng mga iba't ibang mga goods.
Si Tony Yang naman ang tinuturong mastermind o architect sa lahat daw ng operasyon ng sindikato ng Yang Brothers.
Siya daw ang totoong mastermind at architect sa lahat ng lahat ng operasyon
Siya rin daw ang nasa likod ng ilan sa mga POGO sa Cagayan de Oro at iba pang kumpanyang sangkot sa rice smuggling at human trafficking, bagay na pinabulaanan niya.
Wala po tayo sa tanong na who, who enabled them to freely and with impunity operate. Mga dayuhan po ang identify natin. Hindi po ito makaka-operate kung walang mga Pilipinong tumutulong sa gawaing ito.
Kabilang din sa mga kumpanyang pagmamayari raw ni na Michael Yang at Lim ang Brickhartz Technology Incorporated na sangkot umano sa kidnapping noong twenty twenty-two.
in Davao City is one of the first known businesses.
Matatanda ang sinabi noon ni Senator Risa Hontiveros na may nakitang dokumento ng Brickhartz sa Baofu Land Development sa Bamban, Tarlac na pagmamayari ni dating Mayor Alice Guo. Iimbitahan sa mga susunod na pagdinig ang iba pang nabanggit na personalidad tulad ni Rose Nono Lin na asawa ni Alan Lim at iba pang may koneksyon sa mga iligal na POGO. Sisilipin din kung paano nakakuha ng mga peking dokumento ang mga Chinese para makabili ng lupa sa bansa. Magpapatuloy ang pagdinig ng Quadcom sa ikatlong linggo ng Oktubre matapos ang filing ng Certificate of Candidacy para sa twenty twenty-five elections. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.